Oh! Ah! Oh! Ah! Ammonia!
Ammonia.
Ammonia!
Oh.
Ano ba yan?
Tabi. Bibilang ako ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Huwag kayong lalapit! Hindi siya nagbibiro! Papatayin ako nito!
Ibaba mo na yung baril mo.
Hindi!
Sir, may dalawa pang bala na titira sa baril niya. Ang isa para sa akin! Ang isa para sa kanya!
Mapag-uusapan naman natin to eh.
Walang pag-uusapan! Sobra ang ginawa ng lalaki ito sa akin. Sinaktan niya ako!
Ano raw?
Ang sabi niya, nyaw, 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 daw.
Ano yun?
Eh, ano ba yun?
Stand by.
Assault team. Within one minute. Move in.
Bossing, bossing, may mga militar.
Ha? Saan?
Doon, oh.
Sige, umalis ka na.
Oh,
Abangan natin. Kunti lang sila. Kayang-kaya natin to. Banat!
Five, four, three, two, one, go!
Assault team! Assault team! Move!
Tumigil ka! Walang mangyayari sa ginagawa mo. Hanggang dyan ka na lang. Boy, sumuko ka ng mahinahon. Dumapa ka at ibaba mo ang baril mo.
Mga... Sige! Subukan niyo kunin ang baril ko kung kaya niyo.
Boy!
Pumutok ka! Isasama kita!
Boy, sandali! Huwag kayong paputok! Wala paputok! Teka! Huwag kayong paputok! Kayo! Kayo lahat dyan! Makikinig lahat ha! Huwag kayong magpaputok! Huwag kayong magpaputok! Kaibigan, buksan mo mga mata mo. Tumingin ka sa paligid mo. Makalakis ka man dalawa dyan eh. Todas ka rin eh. Oh, di ba? Kaya sumuko ka na. Walang mangyayari sa'yo. Sir! Okay na! Wala na siyang gagawin masama.
Boy! Sige, putok mo! Isasama ko to!
Wala akong pakialam dyan. Gusto mo magsabayan pa tayo eh. Ano?
Putok mo! Pre, wag! Huwag kang paputok! Tatamaan ako!
Pasensya ka na pare. Alangan naman iilag ko pa sa ito. Sama-sama na kayo. Patong-patong na.
Del Valle! Igalang mo ang departamento ko.
Nakakaawa kang patayin. Pero nakakainis kang buhayin!
Eh, hindi ko na maitutuloy eh.
Ikaw hindi mo tutuloy! Eh ito, tutuloy nito eh!
Pag tinuloy mo ang iniisip mo, todas ka, bata. Isa. Dalawa.
Kahit kailan, hindi ako nalalagasan ng kurbata!
Brando! Mainit na mainit sa'yo sa taas. Pinipressure nila ako. But I'm giving you another chance. I want you to get him dead or alive.
Ano, sir? Ang laking kahiyang binibigay ni Brando sa presinto natin. Ang dapat sa kanya ay indefinite suspension. O di kaya ay i-dismiss nyo na.
Oh. Brando! Soli mo yan! Hindi ito ang kailangan ko. I want results.
Eh, sa akin nga eh. Hanggang ngayon yung fina-follow up ko, wala pa rin nangyayari.
Ang tagalan yan ah. Baka magalit na si Sarge niyan. Asikasuhin mo na yan, pare.
Nandiyan po ba si Patrolman Reyes?
Andun po, oh.
Uy! Ano nangyari?
Excuse me, sir. Oh.
Baka akala mo, kumot kaibigan ko ang tatay mo, masusunod mo na lahat ang gusto mo. Ako, parang magulang mo na ako. Hindi baling hindi, hindi mo ako respetuhin. Pero ito, at saka ito, pinamuhunan ko ng buhay.
Magandang umaga ho. Magandang umaga ho.
Irirespeto mo. Naiintindihan mo? Ha?
Magandang umaga ho.
Hoy! Baba mo yan! Hindi ka marunong gumamit dyan. Halika rito!
Assignment order, sir.
Leo?
Corporal Guerrero, sir!
Anong pangalan mo?
Leon, sir!
Anong tawag sa'yo?
Lion King, sir.
Alam mo, Lion King, eh, ano ba talaga?
Cooper po.
Maupo ka.
Salamat po, sir. Sir.
Ah, siya pala nakasama mo sa probinsya.
Total.
Eh kasi sir, wala naman ho talaga akong kinalaman doon. At saka, aksidente lang ho ang lahat.
Teka!
Wala naman akong...
Bitawan mo ang kamay ko! Ah, uh, dito na pala siya ma-assign, Brando. Uh, wala ka rin lamang kasama. Siya na magiging partner mo magmula ngayon.
Sir, hindi ko po pwede yan.
Bakit?
Pare, pare, hindi ko naman talaga kasalanan yun eh.
Pare mo walang galang lang.
Eh pero wala naman talaga akong kasalanan dun eh.
Pare mo walang galang lang. Sir, ipinangako ko sa sarili ko na hindi na ako mamatayan ng partner. At kung magkakapartner man ako ulit, sisiguraduhin kong ako muna ang mamatay. Sir, kilala ko ito eh. Pag ito ay binigay niyo sa akin, matutupad ang pangako ko. Umamatay ako kagad. Hindi pa ba luto yan?
Luto na, luto na. Sandali lang po, senyorito.
Ako na, ako na. Mukhang di mo alam. Tandaan mo ha, nasa jurisdiction kita. Lahat ng gagawin mo o gagawin mo pa lang, kailangan alam ko.
Opo, senyorito.
Sandali lang. Isa pa. Dito sa Maynila, hindi pwede yung tapang. Kailangan dito, ang ginagamit, ulo. Naintindihan mo ba? Ba't ganyan itsura mo? Galit ka ba?
Ano?
Ano problema mo? Ano nga problema?
Mainit! Maya! Ah! Oh! Oh!
Mainit?
Oh! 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 Kami bahala dyan!
Oh. Ano pa hinihintay mo? Pumasok ka na. Hoy! Yung zipper mo.
Bukas? Ang bibilis na mga bakla to ah! Teka, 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 teka!
Ah! Bakit?
Di ba sabi mo sa Manila, ulo gagamitin?
Oo.
Ah!
Oh! Ah! Oh! Ah! Ammonia!
Ammonia. Oh.
Ah! Ano ba yan?
Tabi. Bibilang ako ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Wag! Huwag kayong lalapit! Hindi siya nagbibiro! Papatayin ako nito!
Ibaba mo na yung baril mo.
Hindi!
Sir, may dalawa pang bala na titira sa baril niya. Ang isa para sa akin, ang isa para sa kanya.
Mapag-uusapan naman natin to eh.
Walang pag-uusapan! Sobra ang ginawa ng lalaki ito sa akin. Sinaktan niya ako!
Ano raw?
Ang sabi niya, nyaw, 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 daw.
Ano yun?
Eh, ano ba yun?
Ang ibig niya sabihin, sinaktan ko raw ang damdamin niya.
Ah, alam ko na. Pag-ibig ang problema nito.
Oo. Minahal ko siya. Inaruga ko siya. Inalagaan ko siya pagkatapos. Aagawin ang isang hayop na ito.
Aba, bakit? Hindi ba ako rin? Inalagaan ko rin siya. Lahat ng luho niya binigay ko. Kung nasaktan ka man, nasaktan din ako.
Dito Sige.
Tama na, tama na. Ayoko na. Ayoko na. Bakit ba kayo ganyan? Bakit may buhay? May pag-asa. Bakit di niyo tanungin ang mga minamahal niyo? Kung sino talaga ang gusto sa inyo?
Oo.
Di ba?
Pogi, no? Oo.
Babae lang. Pinag-aawayan niyo ba?
Uy, ang gwapo.
Babae? Hindi babae pinag-awayan namin.
Ano pa pinag-aawayan niyo?
Lalaki!
Lalaki! Okay, Tam. Linis na, ha? Hindi mo lang pinapansin.
Salamat, ha. Okay, ha. Nagluto ka na ba?
Kanina pa! Kanina pa! Pero habang naglilinis ako, may napansin ako. Ito. Lalaki ng kasama mo, ah. Pambira, eh, kalahati lang ako niyan, eh. Ano ba talaga nangyari sa kanila? Ikwento mo nga sa akin. Ikwento mo nga.
Huwag na natin pag-usapan yan.
<laughs> Pero alam mo, sa sobrang laki ng katawan tong mga to, eh kahit saan magtago to eh, pamamahayan ng bala ang katawan nito. Tignan mo. Oh, ang lalaki. Oh, tignan mo, ang laki ng kat...
Huwag mong gagawin biro yung nangyari sa amin, ha? Huh?
Nagbibiro lang naman ako eh. Nagbibiro lang naman ako eh. Tsaka ang tagal na noon. Ako na ngayon ang bagong partner.
Hindi kita partner.
Ano, ano, ano? Ano?
Kahit kailan hindi kita tatanggaping partner.
Kung hindi mo ako partner, eh anong ginagawa ko dito? At anong saysay ko?
Gusto mo bang sabihin ko pa? Ipinilit ka lang sa akin.
Ipinilit! Ipinilit! Ang ibig mo sabihin, ipinilit lang ako sa'yo? Kung makasalita, para napakagaling mong pulis! Alam mo ba? Ha? Kung sa medalya lang, parehas lang tayo!
Hindi na ako kukuha sa medalya.
Talaga hindi na kukuha sa medalya yan! Alam mo ba kung saan nakukuha yan? Sa katinuan! Dahil kung hindi ka matino! Ha? Para saan pala naging pulis ka?
Matino na ako matino. Pero sa pagiging pulis, hanggang dito lang kita. Dapat sa'yo, janitor.
Janitor! Talaga janitor ako! Dahil janitor ang turing mo sa akin! Dahil lininis ko bahay mo! Ganon? Ganon ba?
Hindi mo ba ako titigilan?
Talaga hindi hindi kita titigilan! Hanggat hindi ka nagbabago! Sige! Oh! Bumunot ka!
No!
Oo!
Yung nangyari sa amin, kasalanan ko. Nang dahil sa akin, namatay yung dalawang matalik kong kaibigan. Ang tagal ko nang dinadala dito noon. Ang tagal na. Minsan, sinisisi ko ang Diyos bakit binuhay niya pa ako eh. Hirap na hirap na ako. Ba't ka nagpunta rito? Delikado rito.
Ah, wala naman nakasunod sa akin eh. Importante lang kasi ang sasabihin ko sa'yo. Eto, yung sketch ng bangkong titirahin ng usigang bukas.
Sigurado ba to?
Oo.
Salamat ha. Sige, umalis ka na. Mag-ingat ka.
Brando, ikaw ang mag-ingat. Alam mo namang. Sige, mauna na ako.
Mag-ingat ka.
Pasensya ka na. Hindi ko sinasadya.
Okay.
Alam ko naman na kahit anong gawin ko, hindi mo ako gagawin partner eh. Nalaman ko na ang misyon mo sa buhay, personal. Sa akin trabaho lang. Pero asahan mo, saan man tayo makarating, kasama mo ko. Pre, hanggang sa huli.